Paano nga ba ma-bypass ang six devices limit ni Surf to Sawa? Let's start! Mga kailangan. WiFi extender. Kung gusto mong gamitin ang WiFi extender na nasa video natin, nasa description po ang link kung saan ako bumili. LAN cable. At cellphone. Pwede rin ang laptop o P C kung meron ka. I-connect ang iyong LAN cable sa LAN port ng iyong Surf to Sawa. At i-connect din ang kabilang dulo nito sa LAN port ng iyong WiFi extender. Make sure naka-power on na din ang iyong WiFi extender. Makikita sa iyong Surf to Sawa router na umilaw ang LAN indicator kapag connected na ang iyong WiFi extender sa iyong Surf to Sawa router. Next, sa iyong cellphone, pumunta sa WiFi. I-on ang iyong WiFi. Makikita sa ating video na nag-auto-connect ang aking cellphone sa aking Surf to Sawa Yotsi WiFi. Next, kumonek naman sa iyong WiFi extender. Kapag connected na, i-click ang details. Sunod, i-click naman ang settings. Then i-click ang Manage Router. Makikita na, automatic nag-open ang aking internet browser. Makikita din sa itaas ang default gateway ng extender. Next, sa login password, i-type naman ang admin. Then, i-click ang login. Sa settings, i-click naman ang next sa A P mode settings. Palitan ang S S I D ng gusto mong WiFi name. Palitan din ang WiFi password ng gusto mong WiFi password. Huwag mo itong kakalimutan. Pag okay na, i-click ang next. Then click finish. Magre-restart ang iyong WiFi extender. Hintayin lamang na matapos ang countdown. Pagtapos na ang countdown, pumunta ulit sa WiFi. At makikita na natin dito ang bagong WiFi na ginawa ko kanina. I-click na ang bagong WiFi para mag-connect dito. Next, i-type din ang WiFi password na ginawa kanina. Pag okay na, i-click na ang connect. Connected na ako sa aking WiFi extender at hindi sa mismong Surf to Sawa router. Makikita rin sa Manage Router na automatic nang naging gateway ng aking extender ang default gateway ni Surf to Sawa. Try naman nating mag-internet gamit ang internet galing sa extender. Makikita sa ating video na nakakonect pa rin ako sa aking ginawang WiFi sa extender.
Makikita na goods naman at nakakapag-YouTube na ako gamit ang internet ng aking extender. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.